Oh, isang mapagpalang umaga sa ating lahat, ka-farmers. Natapos na tayo nagtinda ng ating pipino. Dito sa kabilang bayan tayo napadpad. Dumaan na tayo rito para makapag-video. Magla-live sana tayo kaso medyo mahirap. Farmers, ayan. Medyo maganda yung tanawin dito, oh. Malapit na umulan. Ayan. Ganda, oh, yung lupain nila dito, yung irigasyon nila, oh, kumpleto. Ang patubig nila, talagang buhay na buhay yung mga farmers dito. Hindi katulad yung lugar natin. Halos walang katubig-tubig. Pag nagbubukid tayo doon, eh, nagsasaka na, eh, kailangan mo pang gumastos ng krudo. Ganun ang kwan doon sa atin. Hindi katulad dito sa kanila, may irigasyon, no? Daming tubig. Ayan, oh, medyo marami na silang natapos. Konti na lang yung hindi nakakatapos. Ayan. Kita nyo naman yung view nila rito, oh. Talagang bukid, puro bukid, ang luwang. Farmers. Napadaan lang tayo rito, ka-farmers, para makapag-video at ang ganda kasi ng klima. Okay, ka-farmers, hanggang dito na lang muna.